Ang hina ng kukote mo. Lahat ng pinabili ko sa'yo, hindi mo man lang natandaan?
Ba, lakas makabubo ah. Hindi mo ba alam nung nag-aaral ako na ako ang pinakatapwan?
Sa ganyang utak, top one ka pa niyan?
<laughs> Huwag mo akong maliitin. Dahil hindi sa pagmamayabang, nung nag-aaral ako, nagustuhan ako ng mga teacher dahil sa aking talino ko.
Sige nga, kung matalino ka, kilala mo ba si Jose Rizal?
Sus, pambatang tanong. Sa ganitong edad ko, hindi mo na dapat ako tanungin tungkol dyan.
So, kilala mo nga si Jose Rizal.
Aba, siyempre, bata nga na musmos, tanungin mo kung sino si Jose Rizal, kilala eh. Ako pa kaya?
So, sino nga si Jose Rizal?
Kapitbahay ba natin yon?
Kita mo na? Yan bang top one?
Sus, kunyari ka lang. Pero pag once na tinanong kita kung sino yung mga hero natin, baka hindi mo rin alam.
Eh kung duda ka, eh di magtanong ka sa akin.
Sino ang gumawa ng El Filibusterismo?
Si Jose Rizal.
Saan binaril si Jose Rizal?
Sa Luneta.
Sino ang kauna-unahang presidente sa Pilipinas?
Emilio Aguinaldo.
Gaano kabaho ang mga utot nila? Matalino ka, di ba? <laughs> Tulala ka ngayon.
Ganito kabaho.